Ipeng, maraming salamat sa pag-alaga mo sa anak ko sa mahabang panahon.
Walang anuman ho yun. Pero parang namumukhaan kita. Sandali. Di ba ikaw yung maunawaing Ali? Na nabangga ng asawa ko nun sa palengke?
Oo, yung asawa mo, yung babaeng bungangera.
Oo, siya nga. Pero parang hindi ko kayo tumatanda, anak.
Alam mo, gusto kita, ha? Naku, mabuti na lang ikaw ang nakahanap at nag-alaga sa anak ko. Gusto ko siya, ha?
Tay, paano po yan? Kukunin na ako ng nanay ko.
Hindi mas maganda, anak. Hindi ba matagal mo nang gustong makasama ang tunay mong ina?
Paano po kayo?
Huwag mo na ako isipin, anak. Sa tagal na hindi kayo nagkasama ng nanay mo, eh, marami pa kayong kailangan gawin. Maaari kayong magsimula uli.
Hindi, hindi po kita makakalimutan. Huwag po kayong mag-alala. Matutulungan pa rin po kami ni Ace para makalaya kayo dito.
Salamat, anak. Pero tulad ng sinabi ko, eh, huwag mo muna ako alalahanin. Ngayon at kasama mo na nanay mo, siya na muna ang pagtuunan mo ng atensyon.
Tay, mag-iingat ka, ha?
Papakabait ka lagi, ha?
Ay.